Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Ka-Agapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa iyong mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ka-Agapay, isa na namang uh, napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa araw na ito at sa mga susunod na araw. Ito ay tungkol sa kaloob ng Diyos. Ito ay may pamagat na The Great Offering. Ano nga ba ang uh, offering na tinutukoy ng banal na kasulatan na dapat nating malaman? Ka-Agapay, mahal ka ng Diyos at may regalo siya para sa iyo. Subalit ang tanong, natanggap mo na ba ito? Para matanggap at maranasan ang kaloob ng Diyos, kailangang malaman mo ang anim na katotohanan. Una, ang paglalarawan sa pag-ibig ng Diyos. Ka-Agapay, mahal ka ng Diyos at ibig niyang pagkalooban ka ng buhay na walang hanggan. Ang sabi sa Juan, Kabanatang tatlo, talatang labing-anim, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang ibig sabihin ng buhay na walang hanggan ay buhay na walang katapusan. Ito'y buhay na may permanenteng relasyon sa Diyos. Nangangahulugang makakasama natin ang Diyos habang tayo'y nabubuhay dito sa lupa. At balang araw, tayo'y makakasama niya ng habang panahon doon sa kanyang kaharian sa langit. Sino itong Diyos na nagmamahal sa atin? Pansinin ang pagkakaiba ng hinlalaki sa ibang mga daliri. Ito'y nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay kaiba sa atin. Siya'y banal at walang kasalanan. Tanging mga taong banal at walang kasalanan lamang ang maaring manirahang kasama niya sa langit. Malaking problema ito para sa atin. Pangalawa, may problema ang tao. Ang kasalanan ay humahadlang sa ating pagtanggap ng buhay na walang hanggan. Pansinin natin na ang hintuturo ay hiwalay sa hinlalaki.
Ito'y naglalarawan sa katotohanan na tayo'y hiwalay o nahiwalay sa Diyos dahil sa kasalanan. At ang kasalanan ay humahadlang sa ating pagtanggap ng buhay na walang hanggan. Ayon sa Roma Kabanatang tatlo, talatang dalawamput tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ka-Agapay, ayon sa mga talatang ito, ang kasalanan ay may dalawang kahulugan. Una, ang kasalanan ay paglabag sa mga utos ng Diyos. Ang mga ito'y nakasulat sa sampung utos. Ilan sa mga utos ang kabisado mo? Sa palagay mo, may nilabag ka kaya sa mga utos ng Diyos? Tingnan natin ang dalawang halimbawa. Huwag kang papatay at huwag kang mangangalunya o makikiapid. Kung pag-aaralan mo ang banal na kasulatan, sino ang mamamatay tao? Ayon sa unang Juan, Kabanatang tatlo, talatang labinlima, mamamatay tao ang napopoot sa kanyang kapatid at nalalaman ninyong ang buhay na walang hanggan ay wala sa mamamatay tao. Ayon sa talatang ito, sino ang mamamatay tao? Ang taong napopoot sa kapwa ay nagkakasala ng pagpatay. Masasabi mo ba na kailan may hindi ka nagkaroon ng puot sa iyong puso laban kanino man? Kung gayon, ayon sa talatang ito, ikaw ba ay nagkasala rin ng pagpatay? Tignan natin ang isa pang kautusan, yaong tungkol sa bawal na relasyon. Ayon sa Mateo Kabanatang lima sa mga talatang dalawamput pito hanggang dalawamput walo. Narinig ninyong sinabi, huwag kang mangangalunya. Ngunit sinasabi ko sa inyo, ang sino mang tumingin sa isang babae nang may pagnanasa ay nangangalunya na sa babaeng iyon sa kanyang puso. Ayon sa mga talatang ito, Ka-Agapay, sino ang taong nagkakasala ng pangangalunya o pakikiapid? Ang taong may mahalay na pagnanasa sa kanyang puso ay nagkakasala ng pakikiapid. Masasabi mo ba na hindi ka kailanman nagkaroon ng mahalay na pagnanasa sa puso mo? Kung gayon, nagkasala ka rin ba ng pakikiapid? Subalit marahil ay sasabihin mo, hindi mo natatandaan kung may nilabag kang kautusan ng Diyos. Kung gayon, dapat mong malaman na may pangalawang kahulugan ang kasalanan. Pangalawa, ang kasalanan ay di pag-abot sa kaluwalhatian o sukatan ng Diyos. Subalit ang tanong, ano ang sukatan ng Diyos? Ang sabi sa Mateo Kabanatang lima, talatang apatnapu't walo, Kaya maging ganap kayo gaya ng inyong Ama na nasa langit. Ang sukatan ng Diyos ay ang sarili niyang kasakdalan o kaganapan. May kilala ka bang tao na perpekto tulad ng Diyos? Hindi ba't wala? Ito ang pahayag ng Biblia. Lahat ng tao ay sumuway sa mga kautusan ng Diyos at lahat ng tao ay hindi nakaabot sa sukatan ng Diyos. Talagang malaki ang ating problema. Hinahadlangan ng kasalanan ang ating pagtanggap ng buhay na walang hanggan. Bakit? Sapagkat ang kaparusahan ng kasalanan ay kamatayan. Ayon sa Roma Kabanatang anim, talatang dalawampu't tatlo sa unang bahagi, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Ang kaparusahan, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. May dalawang uri ng kamatayan. Una, kamatayan ng katawan. Ito'y nangyayari sa sandaling pumanaw ang kaluluwa sa ating katawan. Ang Biblia ay may babala rin tungkol sa ikalawang kamatayan. Ang sabi sa Aklat ng Pahayag, Kabanatang dalawampu't isa, talatang walo, subalit para naman sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng mga kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, mga nakikiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila'y sa lawa ng nagliliyab na apoy at asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Anong ibig sabihin ng ikalawang kamatayan? Ang ibig sabihin ay ang walang hanggang pagkawalay ng kaluluwa sa Diyos upang ito'y ibulid sa lawa ng apoy kung saan ito'y magdurusa kailanman. Nakasaad sa talatang ito kung sino-sino ang mga magdaranas ng ikalawang kamatayan. Kasama ka ba sa listahang ito? Ayon sa mga talatang ito, kahit na pagbubuluanan o pagsisinungaling lamang ang ating kasalanan, tayo ay nanganganib sa ikalawang kamatayan. Sino sa atin ang hindi nagsinungaling kahit kailan? Dahil dito, napakalaki ang ating problema. Tayong lahat, ikaw at ako, at ang lahat ng tao ay nanganganib na magdanas ng ikalawang kamatayan at ng walang hanggang pagdurusa sa lawa ng apoy. May kasagutan ba ang ating problema? Oo, Ka-Agapay. May kasagutan. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Ka-Agapay, yan ang ipagpapatuloy natin na pag-aaralan bukas sa ating paksang The Great Offering.
Sa Diyos ang papuri, tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po ang inyong lingkod, Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.